Dali run, agto kita sa lugar nga raku ang puno kang niyog, nga kung sa diin ginatawag namun nga niyugan or kaniyogan. Kamo bala, may amo man kadya? Agto kita ridya para magpahangin-hangin kay gani tama kainit kang tiyempo. Ang mga niyog nga ya nga tinamnan kang akun nga lolo kag mga katiyuan. So, dali run. So, amo rian, nakita man ninyo nga indi man basta-basta, indi man maisip. Agto kita ridya kay wara kita ti kwarta, mangita kita kwarta. <laughs> Aw ah, abi ko kung abay ako. Wara gali, sinabad lang man gali takun. So, una, nagnaka sanda kang mga puno kang niyog kag ginapanghulog ang mga layo kag gurang kang niyog. Syempre, ang ikarwa, ang himuon nanda, nagapanipon kang mga nahulog nga bunga run, nga mga layo, ginatumpok para nga indi sanda yawan. Kag amo run dya ang anda nga tinumpukan, pira man gawa ka tumpok. Indi lang natun pag-ubusun ka video kay mabuta kag mabuhayan ang atun nga video. <laughs> Labug man gani gyapon dyang akun video. So, kabay pa gid nga magwantahan nyo kag matapos nyo ang akun nga video. Dapat nga indi nyo pag-skip ang ads, ha, kay kanugon, bisan dugang-dugang lang. Charot. <laughs> Ridya run kita sa pagpamuka kang niyog. Pagkatapos kang panipon, syempre, mamuka run, gindururungan nanda, gin-ubos nanda ka buka, kag ridya kaya nga part ang gabantay kami kang buha, kay tungod raku-raku ang buha. So, indi man kagwanta ang amun nga busong, dasig man mabusog, kay lantawa nyo man ay kung ano karaku ria ang niyog. Maubos mo bi tanan buha na daw, no? Ambay? Ambay! <laughs> Ay, maan gid lang. Syempre, mamurus-on ka man eh. Pero nugay kamo, may dara kami plastic. Ginsulod namun sa plastic ang iba nga buha. Kag syempre, ginbutang sa may refrador. <laughs> Man-an nyo ang refrador? So, amo run dya, lantawa nyo bala ang sangka tumpok nga dya, amo ang pinakabahul nga tumpok nanda. Indi basta-basta, karaku gid. So, ridya run kita sa next day. Ang nagapangluk-ad, kag ridya gid kadya ang lawid. Kay syempre, panghuksun nanda run na tanan nga sulud na, ipangluk-ad run. Bukut ti luk-ad kang mata, ha. Luk-ad kang niyog kita, mangluk-ad kang niyog. So, amo run rian. Indi man basta-basta, no? O, tanan gwantahun natun para lang makakwarta. So, amo ra ang sara ginahimo na, ginaparapit na bala ang mga niyog sa nagapangluk-ad para nga indi man sanda yawan ka pamurot, ka panglab-ot. Daw kasadya lang man kang anda nga bonding, no? Syempre, luwas sa makakwarta, may bonding man sanda nga ginahimo, di bala? Pero syempre, hindi gid malikawan nga sara kananda may mareklamo nga gapangalay ang anda nga lima, kay lantawa nyo bala. Bilog nga adlaw, amo ria ang anda nga obra. Buo gid ra, bukut lang inadlaw, kundi nga sinimana gid ang anda nga obra para lang sa pagpangupras nga dya.
So, lantawa nyo man ay, wara ti puway-puway ang anda nga lima, dire-diretso ang anda nga pangpagluk-ad. Ano? Pangpagluk-ad? <laughs> Buset! Pero syempre, anda ria nga agwantahun kay wara sanda ti mahimo para lang makakwarta. Pero ang kwarta hururayun pa ria sa tag-iya kang lupa, sa nagtanum, I don't know ano bay tana ria anda nga paghuray. So, hindi man basta-basta, gamay lang man, pero sige lang, mayad gid ra sa nagduyo kaw, no? Kay kadya kabudlay run gid mangita kang kwarta. Kag hindi man kamo kapangupras kung wara ti niyog, wara ti puno kang niyog. Matyag nyo makangupras kamo kung wara ti tag-iya? <laughs> Kung wara ti may nagtanum kang niyog, di bala? Sakto? Pinakanami pa naman nga tanum ang niyog para kanakun. Man-an nyo kung andut? Kay tungod halos tanan mapuslan. Pati dahon, pati puno, pati bunga. Sablayun, layo, gurang, butong, dan. Tanan-tanan gid. Pati stick na, pwede mo himuon silhig. Ang dahon na, pwede iputos sa ibos. Di bala? Pwede man nga himo-himuon ka mga relo, kung inyo madumduman sa mga batang 90s. Ginahimo ria namun kauna kang relo, kulintas, dan kalingawan namun. Ti ang mga bata tana kadya nga urihi, bay, gasipal man ka amo kara, daw wara run bay, no? May nagapananggut man para makainum kang tuba, di bala, libre nga irimnun. Tapos, ang gata, o, raku. Tapos, kuprasun mo man kung duro-duro, bahul man nga kwarta. So, tama gid ka mapuslan ang puno kang niyog. Amo ra nga mananum gid kita kang raku-raku nga puno kang niyog kay mapuslan gid natun halin sa puno hasta sa punta kang dahon. Charot. <laughs> Pero seryoso ha, mapuslan gid ra natun, di basta-basta, tanan-tanan, wara kaw ti may mauyang. Di bala? Sakto? Pati buha ginakaun pa ho. Halos tanan mapuslan gid. Bukut tana ria ti lango-lango kundi nga tuod-tuod gid. Ang ramos natun gani, ridyan pa kita nagabuol sa niyog man, di bala? So, amo run dya, balik kita sa atun nga topic sa anda nga ginaobra. So, amo dya ang anda nga cook. Wow. Amo dya si Harley Chan, ang akun nga pinalangga, ang anda nga manughakot, ang manugraha kang anda nga igma. So, amo run dya, tana manughimus. Tapos, manughakot kang kopras kang anda nga niluk-ad. So, medyo budlay man ino. Wara ti obra nga hulas. Amo lang ra ang atun nga isulud sa paminsarun. <laughs> Antes makakwarta, mga budlay gid anay. Uy, danay, may nadumduman ako, pati paklang pa gali. Uy, ginasakyan run namun ang paklang kag magligid-ligid sa banglid, masakay-sakay, daw motor man namun. <laughs> Ti, maan tana kaninyo, pati paya na, ginahimo namun bakya.
Ti, sin-o naka-relate? Gahimo man kamo kara? Kay kaso kadya daw indi run kami kasakay sa paklang kay wara run ti banglid nga hamis. Udol-udol run, kabudlay run mangita. Ay, indi manami. Lain tana kauna nga daw karaku-raku lang, no? Kadya tana wara run. Tapos pwede man kami kahimo kang bao. Kita nyo ra ay ra ang ginluk-adan nanda ra. Ang hawan run na tunga nang wara run na ti niyog. Dan, ginahimo namun nga bao. Anong ginatawag dyan kara man? Basta ginabutangan namun kang kahig, darwa ka bilog, gamit ang kawayan or kahoy. Tapos, sa ana nga puno, syempre kawayan man nga labug para may karaptan kita. Kag butangan namun kang mga bato, dan kang mga baras, kung ano nga trip ang amun nga madumduman. Syempre, sa ginatawag nga balay-balay kauna. Di bala, dumduman nyo man ran? Sin-o naka-relate? Ako lang guro, bay. Ridyan pa bala kamo, guys? Gakapit pa kamo sa wakal ko. <laughs> So, ridya run kita kananda nga nagabuliganay sa pagsulud kang kopras kang niluk-adan nanda sa sako, kag syempre, bugkusun rian nanda kag buruligan run nanda ka panghakwat kag ihatud sa babaw para nga ibuladun kay syempre mapahuway run sanda alas 4, alas 5 run. Hapon run. Grabe, no? Halin aga hasta hapon amo ra anda obra. Tapos amo rian, ho, ginabulad nanda sa makan, tapos tipunon. Syempre, i-anuhon gid nanda, iugahun. Kinahanglan nga mag-uga. Ti, indi man ti budlay magpauga kadya kang kopras, kay dasig lang kay tungod tama kainit ang tiyempo. Di bala, indi run yawan. Libre. So, amo run ria, ginapangsulud nanda sa sako, kag pagkatapos kara, tipunon nanda, butang nanda sa binit, kag pwede run sanda kapahuway, pwede run sanda kauli, kapamahaw kag mag-uli. Kanami lang, no, kay nagabuliganay sanda, kag may bonding gid nga nagabuo. Okay lang nga mabudlayan kita, makapoy, basta ang importante, makakwarta nga halin sa kinabudlayan kag sa malimpyo nga paagi. Di bala? Sakto? Bye, guys! Thank you for watching!